Magandang araw, mga ka-scoop. Welcome sa Peach Entertainment Scoop, ang inyong number one source ng latest at hottest showbiz news sa Pilipinas. Ako si Leonard, at hatid namin sa inyo ang pinakabago at pinakapatok na balita tungkol sa inyong paboritong celebrities, exclusive interviews, at behind-the-scenes updates. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong una sa scoop. Tara, simulan na natin!
Kim Chiu isasama si Oliver Moeller sa Kapamilya Caravan sa abroad, kahit kasama si Paulo Avelino. Sa kabila ng mga intrigang nakapalibot sa kanilang personal na buhay, ipinahayag ni Kim Chiu na isasama niya ang kanyang kasintahan na si Oliver Moeller sa darating na Kapamilya Caravan na gaganapin sa abroad. Ang nasabing caravan ay isang malaking event na inaabangan ng mga kababayan natin sa ibang bansa, at layunin nitong maghatid ng saya at aliw mula sa mga paborito nilang artista. Ayon kay Kim, nais niyang makasama si Oliver sa mga ganitong klaseng events upang palakasin ang kanilang suporta para sa isa't isa. Gusto naming magkasama sa ganitong mga events para na rin sa suporta sa isa't isa, ani ni Kim.
Isa sa mga inaabangan ng marami ay ang magiging dynamic na Kim, Oliver, at Paulo Avelino na magiging bahagi rin ng caravan. Si Paulo ay naging bahagi ng buhay ni Kim sa nakaraan, kaya't maraming nagtatanong kung paano ito makakaapekto sa kanilang trabaho, ngunit, ayon kay Kim, profesional naman kaming lahat. Focus kami sa trabaho at sa pagbibigay saya sa ating mga kababayan sa abroad. Si Paulo at ako, we've worked together before and we can handle this professionally. Paghahanda para sa caravan, ibinahagi rin ni Kim na pinaghandaan nilang mabuti ni Oliver ang event na ito. Pinaghahandaan namin ito sa pamamagitan ng pag-practice at pag-ayos ng aming mga segments. Tinitiyak namin na magiging masaya at memorable ang experience para sa lahat ng manonood.